CHED hinimok ang mga kabataan na sulitin ang mga alok ng mga programa ng pamahalaan at scholarship para maipagpatuloy ang kanilang pag-aaral hanggang sa kolehiyo. Nagbabalik si Jennifer Gaetano ng P I A Caraga sa sentro ng balita.
Tinututukan ng Commission on Higher Education o CHED ang pag-enroll ng mga kabataan sa kolehiyo, lalo't libre ang edukasyon sa mga pampublikong unibersidad at state colleges. Habang maaari din mag-avail ng scholarship sa pribadong institusyon. Sa pagbisita ni CHED Chairperson Popoy De Vera sa Butuan City, nakipaghalubilo ang opisyal sa mga estudyante mula sa iba't ibang paaralan at nagbigay inspirasyon para ipagpatuloy ang kanilang pag-aaral. Hindi anya hadlang ang kahirapan para hindi magpursige at hindi magtagumpay sa buhay.
It makes a difference if you do certain things with your heart, you know, and with your belief that you can change things. There's so much that you can do in this world. Why will you stop?
Binigyang diin din ng opisyal na mas pinalawig pa ng kanilang ahensya ang implementasyon ng scholarship program at iba pang benepisyong maaaring mapakinabangan ng mga estudyante. Nakibahagi rin ang ilang state university president sa Caraga Region kung paano nila napagtagumpayan ang mga hamon bilang estudyante noon at kung paano nila narating ang kanilang estado ngayon.
It's on first, uh, the belief in yourself that you could finish that. Secondly, yung pamilya mo na alam mo matutulungan mo after that.
May mga struggles din in terms of subjects, but yung ano mo sa sa, sa life, yung, yung hardship of your family from where you, you were before. So, yun yung nagpo-push talaga to na magiging angat ka.
Jennifer Peña Gaetano ng Philippine Information Agency Caraga para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.